Okay, mga guys. Munaog ko, mga guys. Subukan ako motawid dinhi sa baha sa among gipuy-an. Kung asa jud kutob ang iyang di na gini mo lurang sa orasan na mag alas 10 na. Oop. Oh, mao ni siya, guys. Oh, mao ni, mga kalula, ang tubig sa amo ang gipuy-an na. Oh, mao ni, mga kalula. Uy, Ginoo ko, Maria Linda. Oh, tingnan mo ni usa ka kwarto diri oh. Oh. Na ang tubig ni sulod na silang balay oh. Ha? Oh, na. Oh. Ano nangyari sa motor mo, Dudong? Ha? Binaha na. Ay, hindi ka tutuloy dyan. Wala, binaha na tuloy eh. Na. Ah, mo na ni. Eh, maglakas pa to eh. Na. Naku, maano yan? Ay, kumpiyansa doon ka. Magluto mo. Ano na sa tubig? Maano din yung motor mo? Ito na yung isa, oh. Kawawa itong kapitbahay ko. Kalooy yung tao na. <laughs> Hindi lang pumasok. Lo, yan, oh. Ah, kay. Ano? Na, grabe ng tubig talaga, oh. Ah, ito yun. Ito yung tinitirahan namin. Yan, yan. Oh, tingnan mo. Umubog na ako. Oh. Oh, ano nangyari sa'yo dyan? Kumusta? Hindi na ka rin pumasok? Oh, tingnan mo.
Sa gilid, Nay.
Tubig.
Walis. Yung ting-ting.
Buti kundi, ano sa kanila? Oh, grabe, oh.
Bigas ko na ito.
Ha? Maria, akala ko wala na. Yan. Hanapin kong walis dito. Wala namang walis dito. Walis daspan, mayroon. Daspan din? Yan. Ah. Uy, Ginoo ko. <laughs> Luya, uy. <laughs> Oh. Ah. Ha? Oo. Galing sa kalsada kasi ang tubig. Tingnan mo, ang tubig sa kalsada papunta dito. Yan. Ito yung itsura namin ngayon dito. Alas 10 na ng umaga. Lalaki pa to. Ah, ito yun. Sus, Ginoo ko. Oh, tingnan mo ang tubig sa kalsada. Ayan. Papunta dito sa aming tinitirahan. Ito yun, oh, mga kalula, oh. Na. Ang hirap, mga kalula.
Oh, Ginoo Maria Linda. Maria Linda dayo. Baha na! Oh! Tagatuhod! Tagatuhod ang tubig. Binaha nga. Binaha yung bahay nila sa loob. Uy, Ginoo ko, kalako sa tubig. Oh, dito na ko sa kalsada. Uy, mga bata, oh, ay mo kumpiyansa kaligo. Ay. Wala, binahaan din sila. Ayun, binahaan na din sila doon, eh. Wawa naman. Uy, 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 mabasa ko ah. Uy, Ginoo ko. Uy, naligo ka. Ha? Ah, ang pagmangkon ay ay naligo ay. Baha din sa inyo.
Oo.
Ha?
Basta din sa bahay namin.
Hala, nagbaha din sa inyo pala.
Oo, sa inyo.
Ganun din, tagatuhod lang ang tubig. Gusto mong tingnan? O, halika. Tingnan mo bahay, dali. Asan si mama mo? Diyan pa rin. Teka. Oo. Huwag na, huwag na. Uwi ka na dun. Yan o. Nandun, sa taas. Huwag ka mag-ano kayo nag-ulan. Ano, nagbaha na sa inyo. Oh. Ano, Pads? Nabaha. Binaha naman ka, Pads. Uwi ka na dun. <laughs> Binaha na ta. Sa amin nga din eh. Tik na yan. Babay mo na, mga kalula.